Yun na. So, pagpala sa ating mga kamaster, papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Calumpit eh. May nakita tayong bulig, gandang bulig. Eh. Mga kamaster, oh. May gulang na yung bulig ng kaibigan natin, oh. Nasa 2 taon na. Ayan. Ay, bulto katawan. Ito, paganda ng pula, oh, pumpkin, oh. Ayan. Ganda, oh. Oh, hiraw, oh. Ayan. Bulik na itim, oh. Bata pa, oh. 10 months pa lang, oh. Bulik, oh. Hiraw, oh. Ang pabulik, oh. Gandang hiraw nito. Ayan. Mga kamaster, oh. Eh, sa mga nagtatanong, along the highway lang tayo mga kamaster. Eh. Yan, dito sa bungad sila nakapwesto yung mga maghahayop dito mga kamaster. Yan. Yan na. Ay, mga kamaster, dami. Yan. Dito lang sa Calumpit, oh. Mga kamaster, pakipollow na lang, pakishare natin mga video mga kamaster. God bless you.